May nagtapon sa dumpster na.
Baka close niya yung nag-ano doon, yung nagpa-fireworks doon, bago lipat doon sa cul-de-sac.
Pero alam mo na pag electric eh, yung mga ilaw nila parang
Mga ano eh, parang yung swabe na diretso.
Ano yung 2020 ano yun?
4.
Hindi siya maka ano eh, hindi siya maka...
Tawag ako kay Richard eh.
Biglang nalungkot to eh.
Nalungkot?
Richard, tininago na yung sasakyan ko!
<laughs>
<laughs> Ano nangyari dito?
Ilang oras mo naka Eli?
Pinalitan ng battery. Oo, nasira tao eh.
Bakit?
Nadiskarga na. 78% pa yung battery niya na.
Oh. Anyari?
Nadiskarga bigla.
Bakit?
Hindi ko nga, hindi kasi una, hindi ko alam. Kasi akala ko talaga nakabukas na yung uli yung sasakyan ko. Kasi hindi mo malala. Ang puta. <laughs> Kanina pa tayo, hindi prepared.
Baka naman ikis-kis mo kay Richard yung buong uling.
Gagong puta. Si Richard nakaisip eh.
Ayan.
Hindi naman prepared.
Category, let's go.
Out na ako.
Ito, first blood. Parang inaantok na ako, Kuya Richard.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Ay, bablog mo yan.
Gaganon ba?
<laughs>
Hindi, yung
Hindi, ikaw kahit ano, kahit Hawakan ng ano, sa ilalim.
Masakit yan!
Russell talaga. Oh.
ganun mo, kiss-kiss mo yung daliri mo.
Dalawa, dalawa ba?
Oo, dalawa. Ikaw nagsabi dalawa eh.
Class.
Sige, dalawa.
<clears throat> Ayan oh, ayan oh.
Lagyan mo sa pisngi niya, magkabilaan.
Category game.
Sa pisngi, sa pisngi.
First blood, Kuya Richard.
Sa pisngi.
Let's go.
Eh, sa kabila, kabila, dalawa yun eh.
Para Bonakid.
Oo, dalawa.
Baka na dalawang daliri.
Dalawa. Oo!
Sige, go.
Oo.
Para Bonakid, ang batang mayaman.
Yan.
Parang wala naman.
Alam, mahina, mahina.
O, sino na? Ay, si Kuya Bernie na yung ano, category.
Mahina, mahina. <laughs> Let's go.
Magkaiba.
Alright.
Pag sinabi mong melon, wala na akong naisip.
Eh, gago.
Isa pa, isa pa.
Parang basa-basa
Ako di wala na kita ko
Isa pa, isa pa.
pa.
maisip eh.
Gusto mo yung nasa kawali, di ba?
Eh. Gusto mo tong larong to eh.
Gusto mo yung nasa kawali.
Naging mag-chiko ka dyan, oh.
Tsaka pa.
Buti wala, di nawabot sa akin.
Kuya Clem na lang din na uling ano. Oo nga, si Kuya Clem na lang.
Dorobo.
Sorry bro. Si Kuya Clem na lang.
<laughs> Para ka yung football ano, fighter. <laughs> Let's go.
Category.
Wala. Cellphone yun eh.
Oh my God.
There we go. Let's go. Ang lupit ni Russell.
May buhangin. Ay, wala.
Kaya na.
Ay, gago, napahay mo na, gago, napahay mo.
Hindi, may nalagyan eh. May nalagyan.
Pati yata yung graba doon sa nadikitan din yung binati doon.
Sabi niya, ay wala pa po. Nokia!
3 hours later.
Ayan guys, punta kami ngayon.
Next week pag ano, ilang oras lang.
Tapos lang nung game ah. Punta kami ngayon dun sa beach. Nag-games kami, mga uling. <laughs> Makita nyo.
Ah, oo, sa kanya kasi ano.
Marv, kumusta?
Okay lang.
<laughs> Kaya, matibay.
Hindi ba yung pagkakalagay sa akin, no?
Ito yung matindi namin eh. Ang ninja.
<laughs> Ninja.
Ah, paano mo sa akin?
Ito ang pinaka-ninja, oh. Halika, halika, interviewin kita. Ang bihira.
Taas ng ranggo, puta.
Taas ng lago na ito.
Oh, ako gana.
Yan.
Naruto Shippuden.
Naruto. So, pupunta kami ngayon dun, guys. Sa beach. Dun, oh. Ayan, yung madilim. So, pambi.
Kunan mo ako. Mukhang mahaba mo, Ultimate Warrior to ah. <laughs>
<laughs> Isa lang eh. Tindi. So, pupunta namin yung beach ngayong gabi. So, currently it's 1:30 a.m. Medyo hindi na kami nag-iingay. Pero open naman yung beach. So, pwede ka pa maglakad hanggang doon, papunta doon. So, tingnan. Interview natin to. Ito yung nagpa-game eh.
Meron ka.
Ito, pero.
Yan na, tutok mo na unti.
Aya. <laughs> You know. So, pasa kami. Kita niyo yan guys. Oh, madilim.
Go hunting.
Let's go. Ayan. So, ayan guys. Oh. Pasok na kami dun sa beach.
Ano mo na lang
Ano yun? Ayan guys. Lakad kami ngayon gabi. Currently, anong oras na Dex?
Ha?
Anong oras?
It's already 1:30. May gagawin, ano mo lagyan mo? Isa. Marami raw dito nagpapakita.
In English, in English.
Wait, tama.
There's a lot of apparition here.
Ayan guys, ang dilim oh.
Ang ina mo.
1:30 a.m. guys. Oh, naglalakad pa kami sa kagubatan, no.
Pero ano nga yun?
Ha?
Stop tayo kumain.
<laughs> Pagdating parking lot na. <laughs> Kala mo gubat yung pinuntahan eh. Ha?
Mamaya pa ba yun?
<coughs> Ayan. So, punta kami doon. Ayan.
The face.
Ayan guys, oh. Wala, ang dilim niyan guys. Pupunta kasi namin yung beach. Tingnan namin kung ano itsura. So, ayan kami. Let's go.
Ay, putang ina mo na full yung storage ko.
Vlog sa vlog eh. Oh.
Have you seen that?
Huh? <laughs> Yan, so.
Pwede ba talaga dito? Baka bawal ah.
Yes, sir, Mr.
May mga naglalakad eh.
Ranger, sir. Sabi mo.
Ayan.
Don't worry about it.
Medyo dumilim na.
Hanggang doon lang tayo sa may ilaw, hindi na nakita yung
<laughs> Yun, oh. So, punta lang namin yung ano, Illinois Beach State Park. Yung Illinois Beach mismo. Ng 2:00 ng madaling araw.
Gago, ano ba yung nakatayo dun sa likod oh.
<laughs>
Ano gago? Putang ina mo.
Uy, puto.
Putang ina gago.
Tapos si ano, no, Jason or ano, <laughs> Jason X.
Jason X.
Grupo ng mga kalalakihan. <laughs> Lumulutang sa Illinois Beach State Park.
Isang grupo ng mga kalalakihan sa USA.
Ano, ligo tayo?
Ha? Wala. <laughs> Ang bihira.
Ang lamig mo sa Michigan ka na makuha.
Sino
Sino? At ano nangyari?
ang motibo ng pagpatay?
<laughs> Pagpatay.
Sino at ano ang katutukan?
Kasi ka
Susuko.
Okay lang. <laughs> Okay lang.
Tignan mo si Naruto nauuna. Isang Naruto ang natagpuan.
Napagligawan natin kanina, Jack.
Ha?
Ito ba yung napagligawan natin kanina?
Ata?
Ano nyo?
Naruto.
Hinga muna.
Nawala yung tunog ng mga apak eh.
Pag pinod-over tayo, ano to, baliw?
Ano naliligaw?
Gagi. Pag, Brad, pag may park ranger dito, tapos sinita tayo.
Ang ina yung ilaw ko, gago.
Tapos ganito yung mga itsura mo. <laughs> Mga ulit.
Sigurado ako pag nakauna nakita si Russell, tanginan to, dalhin dito sa psychiatrist kasi
Kukunin na Tangin niya sa prison.
Diretso na sa county. County din.
<coughs> Uy, ganda ng stars guys, oh. Yan.
Parang lang.
Ayan guys. Dito na kami sa beach.
Ano kami umablot sa atin?
Ito yung sand, oh.
Baka may magiging umablot sa atin dito.
Madilim, ayan.
Ilan ba tayo?
Ayan, madilim eh. Marv. Ay, parang <laughs> di mo narinig eh. Sayang si Russell sa ano.
Ay, sorry, sorry.
Ay, nasaan na yung beach?
Sura? Kuminato
May puno dito guys, oh. Uy, ano to? May bangka yun. <laughs>
Bro, dito may nagpakamatay dito sa puno na to.
Ang ina mo. Paano mo nasabi?
Sinabi sa akin.
Sino?
Ano mo nasabi? Sinabi sa akin.
Hindi naman ako.
Paano mo nasabi? Sinabi sa akin. Sinabi sa akin.
Ay, ang ganda oh.
Ano sa akin? Sinabi.
Liwanag pa dun oh.
Ito, oh, tinan mo, may bato. Tingnan mo, may bato.
Ayan guys, dito tayo ngayon.
Pero dito pwede mag-swim.
Oo, oh, pwede. Yan na yung beach guys.
Eto, dito sa may side na to.
Madilim lang pero yan, yan oh, makikita nyo.
Di ba pumunta tayo dito kanina?
Doon oh. So currently it's ano, ay umilaw eh. 2:00 ng madaling araw. Ayan yung beach oh. Parang ang galing na, parang liwanag pa rin doon.
Oo nga eh. Tapos dito ang dilim eh.
Yeah. Ayan, ang lawak. Ang lawak ng beach nila. Ang ganda.
Ang ganda sa amin.
Saka kalmado yung, dala ko yung paddleboard ko eh.
Dalawa rin yung kay Kuya.
Try natin.
Dala din ni...
Ayan. So ayan guys. <laughs> Midnight walk. Let's go.
Si Naruto nalaglag sa butas.
Naruto. Si Naruto. Nabutas.
May trap.
Nabutas.
May trap si Naruto.
Gago, may trap.
Guys, pakilala ko nga pala. Ito si Naruto.
May trap ka. Ang dami-dami may tatapakan.
Ayan, yan. Tropang Naruto yan, guys.
Tapos yung tapakan mo.
<laughs> So, nandito na kami ngayon sa beach, guys.
Luwag-luwag na
Midnight walk vlogging lang to. Quick vlog lang, quick vlog.
Nabutas ang
<laughs> Ayan, kulitan.
Si Naruto nabutas.
Sino, sino?
Naruto nabutas. Sa lalim niya nalaglag.
Yan, kami, ewan ko eh. Pwede mo ba ilawan yun? <laughs> Kala mo malakas yung ilaw eh.
Wala.
Ay, hindi, kita oh. Ganda oh. Ayan oh. So, ayan guys, oh. Bato yan, di yan iceberg ah. Ayan, nandiyan. Tapos doon na yung beach eh. Ayan oh.
Alon niya, hindi lang gumalaw.
Ayan oh.
Meron yan.
<laughs> Alon, pag ganun pala, no?
Oh, alon niya, natulog lang.
Di na, <laughs>
Gabi na eh. <laughs> Madaling araw na.
Alon din ang puto, wala nga eh.
Oy, may trap. Oy, awatan nyo kasi may trap.
Hindi, meron dyan, you know, binaon.
Eh,
May binaon, may binaon.
kaya, tara, diretso lang tayo. <laughs>
Sasawa?
Eh, may tubig.
Ay, puta, sawa.
Pagod food yan.
Ah, driftwood, driftwood.
Food, food.
Driftwood, guys.
Tayo mga aquatic enthusiast.
Kala ko sawa. Ayun.
Specialist, enthusiast.
Para tayo magsoko dito.
Ano tayo mo?
<laughs> Iniimbestigahan natin nakikita.
Wait, it's a bone.
Isa ba?
Pero kung araw to ngayon, wala yan. Wala tayong pakialam dyan.
It's a femur.
<laughs> Sa femur yan. <laughs> Yan. Ba't ganun? Parang may hukay.
Pare, nag-uukit dito ah.
Malalim na kaya to, kay Chard, dito?
Hindi, mababaw yan.
Nagtanong. Kuya Chad, malalim na kaya dito?
I can prove it.
Uy, basa na.
Oo, ay gago.
Hindi.
Pwede pala mag-swimming nga dito.
Tingnan natin kung malamig.
Malamig.
Ay, ang linaw. Astig, oh. Tingnan mo kaya, Bern.
Oh, ang lamig, gago.
Ang linaw ng tubig. Ilawan mo nga, Ellie.
Malinaw, malinaw. Ayun oh.
Ayun, oh.
Ay, gago, malamig.
Sarap.
Lamig, gago. Lamig kanina eh.
Kaya natin mag-ano, paddleboard <laughs> bukas to, lakan.
Tangina. Lalagyan ng uling pag nalaglag.
<laughs> Yan, dito kami magpa-paddleboard bukas, guys. Ayan, dyan. Papunta doon sa pinakadulo. Hindi pa maano justify sa dilim eh. Pero hanggang doon yan. Yan. Alright. Sarap lang sa pakiramdam, guys. Maglakad-lakad ng ganitong ano, oras. <laughs> Nas naririnig mo yung alon. Ayan. Ayan, guys. Pakinggan nyo. Yan. Tapos titingin ka sa taas. Mga stars, di lang justifiable ng camera eh.
Nagugas ako ng sarili.
Alam nyo ba? Alam nyo ba?
Ayan. Si Marvin, oh.
Hindi, nag-aano ako ng
Ano no?
Kaya tagal yung
Yung uling.
<laughs> Yung uling sa kamay.
uling.
<laughs> Pambihira. Ayan. Sa background lang guys, naglalaro kami doon kanina ng category. Tapos may, kung di makakasagot sa category, lalagyan ng ano, <laughs> ng uling sa muka. Kaya may mga ganyan sila sa muka. Pati ako pala.